Durian na hindi na makabunga dahil sa kakabali ng bagyo.
Magandang umaga po. Mga kaparmbin, kumusta po? Tayo po katapos lang po sumimba. At ngayong umaga ay tayo ay mag-harvest po ng talong po. Bali, twenty-two harvest po ng talong. Kasama po natin si Mami. May.
Hello po.
Yan. At may dala po tayong sako. Yan. At kahapon-hapon, tayo po ay hindi na nakabalik sa kabila po. Sobrang lakas po ng ulan nung pahapon. At hindi na po tayo nakapaglagay ng tain. Gawa ng ako po ay natakot baka po lumakas ang tubig ay madala po yung ating tain. Ayun po ay bago pala ang natin napapakinabangan. Siguro mamaya pong hapon kapag ka hindi umulan, makabit po tayo. Tayo po ay maharvest na. Titingin lang po tayo ng ano dito, ng langka po.
Meron na naman.
Ito, tingnan natin. Ay, hello pa ano? Basta, ano kaya?
Kinagat ko lamok.
Ay, matigas pa. Aring kabila. Hmm. Yun.
Yan.
Ay, hinog na naman.
Walang sira ah.
Hinog po mga kaparmbin, oh. Hmm.
Mamaya mo na ba akin?
Hmm. Hmm.
Sarap niya sa ilog.
Ito po, oh. Langka po, hinog mga kaparmbin.
Walang sira ano.
Salamat po sa blessing sa araw-araw po. Blessing po agad ito, oh.
Lagyan mo na sa niyo.
Dito po muna. Niyog po, namunga ng langka. Yan. Mamaya po natin nadaanan.
Niyog, namunga ng langka. Ano, markot. Ay, ano? Bading.
Bading yan. Ay, yung ano, naniniwala ka.
Alin?
Yung kawayan, namunga ng saging.
Oo, tutuhog.
Ano?
<laughs> Banana Q. Banana Q.
Ah, ah. Ay, pagkalalaki po, oh.
Uy, wow.
Ay, salamat po sa blessing mga kaparmbin, oh. Dumami po.
Bay, biglang ganda uli, ano?
Oo. Dumadami na po ulit ang ating ano, oh. Nung nakaraan po ay ito yan sama. Ay, ngayon po ay dumadami na naman, oh. Ah, pagkalaki po mga kaparmbin, oh, yan, oh. Pare po. Yan. Ah, pagkaganda po. Yan, oh. Salamat po. Thank you Lord po. Oh. Ang dami po pating bunga. Ang dami po pating mga kapasunod natin, oh. Yan, oh. Maliliit pala ang po iba. Pero ang dami pong harvesting. Yan, oh. Ito, pwede na po ito. Yan. Bulaklak po. Ay, walang tigil pa rin po. Yun. Sa baba.
Ang laki eh.
Lalaki ano? Ah, ah. Kakatuwa naman po.
Ganda uli. Sana nitong pambayan.
Yan, oh. Tamang-tama po kahapon na inulan. Malakas po naman ang ulan. Nahugasan po yan.
Wala na po yung ano dito. Yung gamot. Ah, si mami po, nagpo-pruning pala. Ganda na ano.
Tinatanggal na yung ano, pangit.
Pinopruning na po yung masa, ano, matatandang,
Yung pangit ng sanga.
oo, para gumanda po.
Payat.
Ari po, oh. Magandang ano uli, oh, sibol yan, oh.
Ari, oh. Yan. Mm.
Ito po, mabunga na uli pala. Ayan po, oh. Yung ganito po ang tinatanggal ni mami. Ito. Yung pong mahinaan ang suloy.
Tama ito.
Pero po hindi sinasagad.
Oh, tama ito, pinutulan ko kahapon.
Asan?
Ay, no, isang araw. Mm, ang tataba nung ano.
Ah, bumata ano. O siya nga.
Huwag mo lang sasagadin at parang hindi na maubos.
Oo, sayang po naman. Yung pakunti-kunti lang po. Maganda pa naman po, oh. Ang katawan. Yan. Umpisa na po uli. Unang pitas po natin. Kilo. Ay, ang kasunod po naman, nahaba, laki.
Yeah. Laki.
Ay, bawi po tayo mga kaparmbin sa ating talong uli. Para ko po mas marami ngayon. Anong nakaraan po ay ano? Namuti po tayo. Ang dami nating reject. Ngayon po ay baka madalang na po. Hmm. Din tayo. Nakakatuwa po ng mga mitas. Ay, kapag ka madaming bunga ba. Ah, lagi po tayong pasalamat sa blessing po. Oh. Araw-araw po tayo magpapasalamat. Pagkagising pala ang po, blessing na po sa atin yun.
Suot yun, dali.
Alin ba?
Yung pinutol ko.
Ah, ba't?
Ay, pinurunin ko nga at ang ano, gitna wala na.
Are, pwede na ito. Magulang na wari ko ito. Ang panahon po natin sa umaga, magandang sikat. Pagdating po ng hapon, mga bandang alauna, alas dos yan. Na ano po.
Okay lang yun, nagdidilig.
Pero pabor naman po sa atin yun. Dilig. Are po, mga kapambing, no? Yeah. Hmm. Walang kupas po ang ating ano, talungan ah. Lalo po wari ko sa ating ano, tubigan natin. Wari ko po may wari ko po ay ano, mas maganda doon. Bilad po doon. Ang gusto po pala ng talong ay ano, sila ay nabibilad po, yung lantad po ba. Pero ano na rin po, ayos naman din eh. At kahit po ari ay nasa gitna po ng ating rambutanan, kakahuyan, aba ay pagkakadami pong ibinungan na na rin.
Ba, dami mo na napakinabang dito. Oo.
Ang laking bagay po sa atin ito. Itong pagkabunga po nito. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat po. Sa mga bago nag-subscribe at sa dati po na nanonood po sa atin, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po. Malaking bagay po sa amin yun, yung hindi nyo po pag-skip ng ads. Malaking tulong po sa aming pamilya.
Ah, nahinog na rin pala may oh. Yan.
Alin?
Yun.
Meron na.
Oo. Ay, hinog na naman may. Gusto mo ari oh. Bayabas po.
Malutong.
Oh.
Ay, ang dami, ano.
Bayabas po mga kaparmbin, bayabas.
Ang sarap pala niya. Oo, dati putihin natin, lulutuin ko.
Oo. Pwede ah.
May mababa, oh.
Palaman ano.
Oo.
Yan, maputi po tayo mamaya. Ah, pagkadami po natin blessing po talaga.
Ang daming mababa.
Mm-mm.
Abay, ako'y habang
Ari utol. Yung <laughs> ating pinanguhaan ay pagkakawalang tigil naman ang bunga, ang hinog.
nagkakameraman ay ano. Hmm.
Ah.
Habang ako po'y nagkakamera woman ay ano.
Na
Natrabaho, nagpupruning.
ah, ah, dalawang gawa mo.
Hmm.
Dalawa pa lang sahod mo.
Hmm, doble ang sahod mo.
Isang camera woman po.
Isang pruning.
Isang pruning ay.
Kaya ako'y pasasahudin mo.
Ari oh, sahod na. May talong.
<laughs> Aray ko.
Ayan ba, may pwede na, hindi pa ano, dalawang yan.
Ay, do. Huh?
Maganda yan ah.
Oo, kuhain mo.
Oh. Ari po mga kaparmbin oh. Ari po, hinog. Hmm. Mm-mm. Bayabas po.
Hindi yan bayabas.
Hmm?
Hindi yan bayabas.
Ano yun?
Guaba. <laughs>
Nasarap po na rin ano, palaman sa tinapay. Guava jelly po, ah ah.
Guaba.
Lahok ay langka, pwede ba yun? Hindi ah.
Ha? Guaba <laughs> din may lahok na lang ka.
Oo. Oo. Guava langka, guava jelly.
Hmm.
Langka ano?
Pwede yun kung gulay.
Mm. Ay siya nga ano, may ginataan pala. Yan, sarap po.
Hmm.
Eh, may oh.
Ay, oo.
May kuha yan oh. Yung iyo, yung ganda, big green oh.
Asan?
Yan, kuha mo.
Abot ko ba?
Hmm. Yan po, berde.
Ayun pa, ayun pa, daddy. Ito, ito, ito. Gusto ko ito.
Asan ba?
Ito, ito, ito.
Alam ba?
Ito. Yan. Hindi pa yan malam.
Huwag mo kakain ng buto.
Bakit?
Abay, delikado yan sa ano, appendix.
O, paano na? Palagay dyan.
Yan ka na.
Isa lang akin yung isa. Ay, ayan. Hmm, sarap.
Mm. Harap po natin na puti mga kaparambin, no? Dito po sa ating pangatlong taniman. Lampas po kalahati, oh. Kaunti na lang po, puno na rin. Malaki po rin sako ay. Ayan. Harap po, oh. Maganda pa rin po. Yan, oh. Yan po, oh. Hmm. Ayos po. May nakuha pa po si mami.
Ang dami, ano?
Doon tayo sa extension, mi. Are, pahawak mi. Kukunin ko yung rambutan doon. Oh. May ano na.
Nasaan?
Pula na yan, oh. Tara.
Puro isa.
Dalawa.
Tigisa kita.
Tara. Dinig po tayo.
Dalawa. Dalawa?
Pare po.
Iisa?
May sapaw po din eh. Oh.
Abot mo?
Puhutukin ko.
Hmm.
Dito tayo, dito.
Nakakamis ang rambutan po eh. Pero sa ibang puno po ay marami ng hinog, kaya lang eh.
Teka. Ito.
Dinadala ng paningot.
Hindi ako makatawid.
Puto.
Hindi pa. Yan, yan, yan.
Dini, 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 lapit.
Yan.
Tayo, tayo po. Are po, are po mga kaparmbin, oh, yan.
Oh. Iisa.
Hmm.
Di hati kita. Ha?
Tatlo po, yan.
Tatlo. Ay, dalawa kanya.
Are po. Yan po mga kaparmbin, oh. Ito po ay R R. Yan, sarap po nito.
Ano yung pinamumutok, ano?
Ito. Tapos. Yan. Yan, para kay mami po. May, oh. Yan, are po.
Nagpatak pa na. Hmm, sarap.
Are po. Oh. Kain po.
Asang mura.
Sarap po, oh.
Hmm, sarap. Ang tamis.
Hmm, mm, mm. Malamnam po. Sarap. Mm, mm. Para pumura.
Mm-mm.
Buko. Hmm, sarap. Lalo po yan kapag ano, lahatan na. Hmm, tayo na may, oh. Hmm. Tara. Doon po tayo sa extension mga kaparmbin.
Ay ko. Ang sa mukha ko.
Dito na po tayo sa extension mga kaparmbin.
Ah, ang lalaki oh.
Lalaki po din sa extension po, oh.
Ang dami.
Ang dami po na rin.
Ay, nakakatuwa oh.
Ah, ah.
Hmm. Huh?
Are po, oh. Nakakatuwa naman po mamitas, ah.
Ay pa. May naiwan ka pa doon isa.
Saan ba?
Doon sa dinaanan mo.
Meron. Minsan po hindi nakukuha ay iba eh. Pag po, are ko. Pag po tayo manggagawa mga kaparmbin ay ano, doon sa ating bagong taniman po. Isang di pa po ang ating pag-itan. Isang metro at kalahati po ang pag-itan dapat. Ito po ay napalimit yung ating gawa pala. Ay di susunod nga po ay alam na natin.
Hindi naman nagkadamo. Kakaunti. <laughs>
Ay ano po ba pamimitas niya, ano po masyadong nakakasagabal po, pero okay naman po.
Nababali. Nababali ang sanga.
Kaya lang ay di nadadali ang ating mga ibang ano, bulaklak po. Maganda at malimit ay madami din bunga po eh.
Ang pagkadami po.
Kaya lang di yung pong pangunguha.
Ganyan naman oh. Papasilip po sa inyo ang ilalim.
Pasilip mo.
Ayan ang pagkalalaki po nasa ilalim.
Sa isang araw po natin ito gagas katiring.
Hmm.
Inuuna lang po namin yung taniman doon at yung punla po namin ay ano na, sibol na.
Ating lilinisin po. Malaki na. Yung iba hindi nagsibol, ano kaya? Ano may?
Mga sibol pa yun at tiningnan ko ay ano ay.
Masibol pa kaya?
Tiningnan ko ay ano tawag doon? Buo pa naman.
Hmm.
Laki oh. Ayun pa oh. Oh, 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 pagkalaki-laki. May baging, tatanggalin natin yan.
Dami po. Ah.
Puno ng baging.
Pagkadami.
Ang lalaki daddy, nakakatuwa.
Lalaki. Oh. Sa, nasayad po sa lupa.
Maganda ang ano ng talong dito.
Ah.
Ano, palibasa hindi natutubigan.
Para po mga kaparmbin, no.
Hmm.
<laughs> Nakakatuwa po ay. Eh, eh.
Ayan, pwede na yan na.
Ah, jackpot na naman si Lola Linda na rin.
Ayan pa.
May paninda na naman.
Ayun pa. Laki. Ayun daddy, ang laki.
Oo, pare. Ah, ang dami mong pasunod pati. Ang ating nilagay po dito pataba, ano, yung triple fourteen po. Tapos, hinilahukan po natin ng zero zero sixty po. Yun po yung maganda rin po sa halaman po. Yan po ay tira pa. Nung nakaraan po po sana sa tubigan yun. Ay may tira pa pong kalahating sako. Aking nihahalo po sa uh, triple fourteen. Yun po ay tinutunaw natin sa timba, sa tumbler. Para yun po ang ating pandilig. Hindi po yun direkta sa puno at baka mamatay. Yun po may halong tubig. Sa isang tumbler po ay ang lahok po namin ay ano, mga dalawang bao po ang nilalagay namin. Depende po sa ano timplahan ninyo. Pag malaki po, edi madami. Tatansyahin ninyo din po. Baka naman mapasobra ay di masama din. Para po yung galing sa extension po mga kaparmbin, ating ipupuno po. Ihahatid ko po muna sa kubo. Yan, ano po. Yeah, nakaisang sako na po tayo. Yari po. Yan. Ay, mamaya na maya po kaya. Gawa ng tayo po pala may dala pang isang extra sako po. Ari.
Yan. Mamaya na po natin ihatid pala. Tatlo po pala ating dala sako po. Yung isa po ay pang punuan po natin ay. Ito po mga kaparmbin natin nakuha pa sa extension. Tapos mamumuti po tayo doon sa pangalawang taniman po una. Makakadalawa siguro pong sako tayo. Hmm. Tara. Dito na po tayo sa ating pangalawang taniman. Marami pa din po. Yan. Yeah. Nasa mami po nandun sa gitna. Namimitas na. Marami dyan, may.
Lalaki.
Lalaki po. Oh, yan oh. Yan. Ang dami. Ahaba ano. Gaganda po din eh.
Tama siguro ang klima dito.
Walang kupas po din eh. Ay, ba't ka ganun din eh? Hmm.
Tama ang klima.
May lugar pong maganda talaga. Pero halos lahat po ay magaganda naman.
Yun,
Tama po, nagsasabid-sabid ang katawan. Napalimit po ito. A-adjust po tayo sa ano, bagong taniman po. Yan.
mm-hmm.
Saan?
Naglipad na doon.
Ha?
Naglipad doon.
Saan?
Dandahan, mababagsak.
Bigat! Ito pala anong malaki.
Ang laki na yun. Higa mo, konti.
Ay, walang anong tali.
Napipilpil na ulo.
Yan, ito po mga kaparmbin.
Dalawang board yan.
Harap po ating buga oh. Ginawa natin. Langka po. Ating may berindahin mamaya. May biratog pa pala tayo doon. Ay, tapin tayo.
Ay, mayroon pa ako dong mais palang ano.
Saan?
Yung binatog ng isang araw na hinugasan kong ano. Nasunog. Kaiinit.
Yan, bali dalawa nga po.
Tutumba! Eh.
Yan.
Yeah, para po mga kaparmbin. Oh. Kapag may tanim po, may aanihin tayo. Walang imposible yan. Basta nakabaon sa lupa. <laughs> Hmm.
Basta't may isang seed.
Yeah.
Isa. Isang seed.
Mahigit po itong dalawa, gano'ng laki na rin eh. Kung gano'n rin po nalagyan natin.
Mm.
Mahigit po, ayan, laki na rin breeder na rin. Breeder ba ito?
Mm.
Hindi eh.
Breeder. Ito, oh, nabasa ko na.
Mailer.
Ito nga, breeder nga.
Ay.
Miller ang may-ari.
Mailer, breeder. Mas. Mapaputok lang tayo sa ano. Para po hahakutin ko mamaya ito. Mapaputok lang ako doon.
Hmm, wala, bira.
Sa kubo natin. May iwak na naman po pagkakasayang eh. Pero sa gabi po paniki, pagkakadaming laglag sa ano eh. Diyan sa mga tapat po ng hinog.
Hanggat di yun nagsasabay-sabay.
Ha?
Hindi, hanggat hindi sabay-sabay nahihinog.
Oo nga eh. Paano hindi sabay-sabay, di uti-utiin lang yan.
Hmm. Kaya walang matitira.
Ah, ay pagkakasayang. Ayun.
Ay, may nahinog na rin dun. Oh.
Ay ibong ano, yan oh, ang dami. Hindi lang pala uwak.
Anong tawag dun?
Mga kulasisi, mga pusit.
Yung, ang dami nga.
Pati yung berde, yung isa.
Yung green, kulasisi.
Kulasisi ba yun?
Yung natiwarik.
Oo.
Ah, nalipad din. Takot din.
Ay, takot din.
Mm.
Ah! Parang malakas pang sigaw ko ah.
Ay, baga, oh, lumayo na.
Ah, lumayo na ano.
Magpunta naman doon sa mais mo.
Walang, walang pag-aanohan na.
<laughs>
Pagpunta po tayo doon, na dito.
Dalawahin mo yan. Tigisa kita.
Yun, nag-iingay na, pagkalayo na. Takot.
Alis na.
Dito na po tayo mga FarmVin sa ating kubo. Para po yung ating nakuha dalawang sako. Ano po? Ah, salamat po sa blessing. Yan. Yan. Yun. Ah, dako po. Para po yung isa. Yeah. Yan. Ah, yan po ang ating talong. Salamat po. Dito na rin po natin mamaya ito. Kakain lang po muna tayo. Bakin po natin itong langka kung hinog na. Kung maganda ang loob.
Madalang na po ngayon ang langka. Palipas na po sa taon na lang uli. Ay. Ay, maganda po mga kaparmbin. Oh. Yan. Oh. Yan po, oh, may hinog na langka tayo. Kain po. Oh. Ganda po. Oh. Otoy! Hmm. Hmm, tamis po, kalutungan. Hmm.
Ay, ang pangalan, ang malaki pala dun sa violet, yung ano, pink.
Hmm, kain po. Hmm, tamis po. Bunso! Langka, oh, dali ito eh. Langka, oh. Kain po tayo mga kaparmbin.
FarmVin,
Tuyo po. Tsaka ano, yung pritong talong po.
tayo ay magpatuto para sa
Nagkain na po yung mga bata.
Ayun, oh, may
Oh.
pamilya at para sa kinabukasan natin to.
pagkain, oh.
Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay.